Nagluto nga ako ng isang kawaling dulong o di kaya kung tawagin dito sa amin ay ipon. At ang luto nga na ginawa ko dito ay paksiw. O di kaya kung tawagin ng iba ay pinangat. Abay grabe mga katrops, napakasarap nito. Ito talaga yung pinaka the best na luto sa dulong. Nag-quality. So ayun mga katrops, bago nga ang lahat, meron nga tayo ditong nahugasan na naipon. Sobrang dami nito mga katrops, di ko nga alam kung ilang kilo nga to. Magkaibang tao nga kasi yung nagbigay nito. Yung isang kilo ibinigay nga ng pinsan ng aking malabs. At yung iba naman ay binigay nga ng aking tatay. Kaya naman nakatipid nga tayo ng pang-ulam for today's video. At gaya nga ng sinabi ko sa intro mga katrops, ang gagawin ko ngang luto dito ay paksiw o di kaya pinangat. So dahil meron na nga ako nagayat kanina na sibuyas, bawang at luya, kaya naman pinaglalagay ko na nga dito. Paksiw na nga lang pala yung napili kong luto dito sa ipon dahil mas matipid nga sa mga ingredients. Tulad neto, dahil nailagay ko na nga dito yung sibuyas, luya at bawang, kaya naman isinunod ko na nga rin itong timplahan ng asin at paminta. Pinong paminta nga pala ito at tignan nyo naman ang inyong katrops, oh. Nag-aala Chef Boy Negro. So para mas masarap nga ito mga katrops, naglagay na nga rin pala ako dito ng Magic Tabang. At hindi nga ito matatawag na paksiw kapag ka hindi natin nilagyan ng suka. Kaya naman maglalagay nga tayo dito ng saktuhang dami lang. Nay, hamo sobraan na, baka baling nga kalalasam ti kilikili ni Gina. Maglalagay na nga rin pala tayo dito ng tubig na water na pangdigo. At isang baso lang mga katrops ha, kapag ka sumobra yan, hindi na magiging masarap. Dito nga sa pagluluto natin ng paksiw mga katrops, ay maglalagay nga tayo dito ng tamika, ay este mantika pala. Sinusukat ko nga ito para nga hindi sumobra. Kaso nga lang dahil tinamad na nga ako, kaya naman nilagyan ko na nga dyan ng direkta. O diba, apakabilis magbago ng isip ko. <laughs> So dahil nailagay ko na nga lahat yung mga dapat na ilagay na sangkap, kaya naman ayan, kumuha na nga ako dito ng sandok para nga may mekos-mekos na to, para magkalasa lahat ng dulong. At ayan no, ang inyong katrop, parang makikipagdigmaan. At talagang nagtatawag pa. Parang sinong siga eh no. Samantalang kanina hinabol ng aso, hindi alam kung saan tatakbo. <laughs> So ayun, ganito nga pala dito sa probinsya no. Hindi baling maubusan ng gasol basta may dikahoy na lutuan. At ayan no, may pa-pre-vape pa. So, bali ganito nga pala yung ginagawa ko nung bata pa ako, no? Na kapag inutusan ako ng nanay ko na magluto sa dikahoy na lutuan namin, ay ganito nga yung ginagawa ko. Para kunwari, humiphip sa yosi. Gumagamit din ba kayo ng ganitong pang-ihip mga katrops? Kung oo, pa-comment naman dyan sa baba kung anong tawag nyo sa ganitong pang-ihip. At ayan, no, lumakas na nga yung apoy. So, bali pagkalipas nga ng mga ilang minuto, ay ayan, kumukulo na nga itong ating paksiw na dulong. At para maluto naman itong nasa itaas, ay halu-haluin nga lang natin. Tapos hindi pa nga ito okay dahil papatuyuan pa natin ito. Iba rin kasi yung sarap ng paksiw kapag ka pinatuyuan nga ito. Mas lalo kasing kakapit yung mga pampalasa na nilagay natin kapag ka pinatuyuan. At ayun no, umaalingasaw na nga yung napakabangong amoy. Kaya naman wala nang patumpik-tumpik at tinikman ko na nga agad ito.
Sarap. Kuha tayo ng kanin. Sarap to sa kanin. Ayan oh, meron na ako ditong kanin mga katrops. Tapos kuha tayo ng hipon. Paksiw na hipon. Ayan oh. Oh, sarap. Ano? Ano, mainit-init pa. Tikman natin mga katrops.
Perfect. Kuha tayo ng sabaw. Oh. Sarap. Usok pa. Quality.
So, paano ba yan? Pa-like and share, mga katrops. Bye-bye!